Kung pakiramdam mo ay wala ng pag-asa sa sitwasyon na pinapasan mo, samahan mo ako ngayon. Sabay tayong lumapit sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin kay San Judas Tadeo, ang patron ng mga imposibleng kaso. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, lumalapit po ako sa inyo ngayon. Dala ang bigat ng aking dibdib, dala ang mga luha na matagal ko nang pinipigil, dala ang mga pag-aalala na halos ayaw nang umalis sa aking isipan. O Diyos, Ikaw ang tanging takbuhan ko at sa inyo lamang ako umaasa ng kaligtasan at kaginhawaan. Sa pamamagitan ni San Judas Tadeo, ang patron ng mga imposibleng sitwasyon, ako po'y dumudulog at humihingi ng habag at awa. Nakikita niyo po ang laman ng aking puso. Alam niyo po ang mga bagay na hindi ko masabi kahit kanino. Wala akong maitatago sa inyo, Ama. Kaya heto ako, hubad sa inyong harapan. Walang ibang maihahain kundi ang aking pagod na kaluluwa at ang aking mga sugatang pangarap. Panginoon, inaamin ko po ang aking mga pagkukulang, ang aking mga kasalanan, at ang mga pagkakataon na ako'y nagkulang sa pananampalataya. Maraming beses po akong nanghina, maraming beses akong napanghinaan ng loob, at nawala ng tiwala na kaya niyo akong iligtas. Marami pong oras na pinili kong umasa sa sarili kong lakas at sariling plano, imbes na magtiwala sa inyo. Patawarin niyo po ako, Ama. Hugasan niyo po ang aking puso at kaluluwa. Linisin niyo po ako sa lahat ng kasalanang pumipigil para ako'y lubos na makalapit sa inyo. Hindi ko po kayang mag-isa. Hindi ko po kayang baguhin ang sarili ko nang wala kayo. Sa oras na ito, itinataas ko po sa inyo ang lahat ng aking kinakaharap, ang mga suliranin na para bang wala ng solusyon, ang mga sakit na hindi ko maintindihan kung bakit kailangang maranasan, at ang mga tanong na hanggang ngayon ay wala pa ring sagot.
Panginoon, para bang lumubog na ako sa dagat ng kawalan ng pag-asa, pero naniniwala po ako na kahit gaano kalalim, kaya ninyo akong iahon. Kaya ko pong masabing wala ng pag-asa, pero sa inyo, walang imposible. Sa pamamagitan ni San Judas Tadeo, hinihiling ko po ang inyong tulong at awa. Naway hipuin ninyo ang aking puso at palitan ang pangamba ng kapayapaan, palitan ang takot ng tiwala, palitan ang pagkalito ng katiyakan. Ama, alam niyo po ang aking mga pangarap, ang aking mga pinapanalangin gabi-gabi, ang mga hiling na minsan ay tila napakadalangin kong imposible. Ngunit Panginoon, sinabi niyo po sa inyong salita na wala pong imposible sa inyo. Kaya't kahit nanginginig ang aking mga tuhod at kahit nanghihina ang aking puso, pipiliin ko pa ring magtiwala. Kahit mahirap, pipiliin kong kumapit. Kahit wala pa akong nakikitang sagot, pipikit ako at aasa na kayo ay kumikilos sa likod ng lahat ng ito. Jesus, Ikaw ang aking tagapagligtas. Sa inyong mga sugat, natamo ko ang kagalingan. Sa inyong krus, natagpuan ko ang pag-asa. Sa inyong muling pagkabuhay, natagpuan ko ang katiyakan na may liwanag pagkatapos ng dilim. Kaya't kahit anong bigat ng pasan ko ngayon, kahit anong dilim ng paligid, pipiliin kong maglakad patungo sa inyo. Hindi po ako nag-iisa dahil kasama ko kayo. At sa piling niyo, hindi po ako kailanman mabibigo. Panginoon, itinataas ko rin po ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Kayo po ang nakakaalam ng kanilang mga pinagdadaanan, ng kanilang mga sugat, ng kanilang mga pinapasan na minsan ay hindi ko na rin kayang akuin para sa kanila. Ama, hipuin niyo po sila at balutin ng inyong pagmamahal. Naway madama nila ang inyong pagkalinga, ang inyong kapayapaan, at ang inyong pag-ibig na hindi kumukupas. Ilayo niyo po sila sa kapahamakan. Ingatan po ninyo sila sa araw-araw. At bigyan niyo sila ng lakas ng loob na patuloy na magtiwala sa inyo kahit mahirap, kahit hindi nila makita ang buong larawan. Panginoon, nararamdaman ko po minsan na parang napakaliit ko, Napakawalang kaya ko at napakakulang ko para harapin ang mga unos ng buhay. Pero salamat po, Ama, dahil sa pamamagitan ninyo, nagkakaroon ako ng lakas. Sa inyo po nanggagaling ang lahat ng tapang na kailangan ko. Kung wala kayo, matagal na po akong bumagsak. Pero dahil hawak ninyo ang aking kamay, nakakatayo pa rin ako ngayon. At kung hahawakan niyo ako ng mahigpit, alam ko pong makakatawid ako hanggang dulo. Ama naming Diyos, sa oras na ito, sinasabi ko po sa inyo ang lahat ng sakit at bigat na hindi ko na kaya. Isinusuko ko po ang lahat ng aking iniingatan, lahat ng aking kinatatakutan, lahat ng bagay na hindi ko maunawaan. Sa pamamagitan ni San Judas Tadeo, hinihiling ko po na turuan ninyo akong magtiwala, turuan ninyo akong maghintay, turuan ninyo akong magpahinga sa inyong mga bisig. Dahil totoo po, Panginoon, pagod na ako. Pagod na pagod na po akong umiyak. Pagod na akong mag-isip ng solusyon. Pagod na akong sumubok ng paraan. Ngunit ngayong gabi, Panginoon, ako'y sumusuko. Hindi dahil ako'y talunan, kundi dahil alam kong mas makapangyarihan kayo kaysa sa lahat ng aking kinakatakutan. Kaya Panginoon, hinihiling ko po, hawakan niyo ang aking puso. Palakasin niyo po ako sa gitna ng kahinaan. Punuin niyo po ako ng pag-asa sa gitna ng kawalan. Bigyan niyo po ako ng lakas na ipagpatuloy ang laban, kahit hindi ko alam kung saan ito patungo. Patahimikin niyo po ang aking kaluluwa na puno ng kaba at ipaalala niyo po sa akin na hindi kailanman nawawala ang inyong presensya. Kahit hindi ko kayo nakikita, kayo'y nariyan. Kahit hindi ko kayo nararamdaman, kayo'y kumikilos. Kahit hindi ko naiintindihan, kayo ang may hawak ng lahat. At sa kabila ng lahat, Panginoon, nais ko pong manatiling matapat sa inyo. Kahit nanghihina, kahit naguguluhan, kahit halos sumuko na, pipiliin ko pa rin na sabihin, ikaw ang Diyos na tapat at hindi mo ako iiwan kailanman.
Patawarin niyo po ako kung minsan ay nagrereklamo ako, kung minsan ay nagdududa ako, kung minsan ay lumalayo ang aking isip at puso. Ngunit ngayon, Ama, muli kong isinusuko ang lahat. Hawakan niyo po ang aking puso at ituwid niyo po ang aking landas. Panginoon, naririnig ninyo ang mga iyak ng puso kong halos hindi ko na mailabas sa aking mga labi. Mga sigaw na puno ng pangungulila, mga luha na dumadaloy ng walang nakakarinig. Ngunit ikaw, Ama, naririnig mo lahat. Ikaw ang nakakakita sa likod ng aking mga ngiti, sa likod ng aking katahimikan, sa likod ng mga salitang pilit kong sinasabi para ipakitang ayos lang ako. Salamat dahil hindi mo ako tinitingnan ayon sa aking kahinaan, kundi ayon sa inyong walang hanggang pagmamahal. San Judas Tadeo, kaagapay namin sa mga imposibleng bagay, ipanalangin niyo po ako sa harap ng trono ng Diyos. Ialay ninyo po ang aking mga luha, ang aking mga panalangin, at ang aking mga pangarap sa ating Panginoon. Tulungan ninyo akong magkaroon ng tibay ng loob at matibay na pananampalataya. Naway maging instrumento kayo ng pag-asa sa gitna ng kawalan, ng liwanag sa gitna ng dilim, at ng lakas sa gitna ng aking panghihina. Sa pamamagitan ng inyong panalangin, naway makamtan ko ang awa at kagalingan mula sa ating Panginoong Hesus. Ama, hindi ko po alam kung anong kinabukasan ang naghihintay sa akin. Minsan natatakot ako, minsan nangangatog ako sa kakaisip kung may magandang bukas pa ba. Ngunit Panginoon, itinataas ko po sa inyo ang lahat ng takot na iyon. Alam ko pong hawak ninyo ang bukas. Alam ko pong hindi niya ako hinayaang makarating dito para lang pabayaan sa gitna ng daan. Naniniwala po ako na may plano kayo. Isang plano na mas maganda, mas mataas, at mas makabuluhan kaysa sa anumang plano na kaya kong gawin para sa aking sarili. Kaya't ngayon, Ama, hinihingi ko po ang lakas ng Espiritu Santo. Palakasin niyo po ako, hindi lamang sa katawan, kundi lalo na sa Espiritu. Bigyan niyo ako ng tapang na harapin ang araw-araw ng may pananampalataya.
Turuan niyo akong maghintay ng may pasensya at magtiwala ng may kapayapaan. Itanim na niyo po sa aking puso ang katiyakan na ang lahat ng bagay ay may dahilan at sa lahat ng bagay, kayo ang siyang may kontrol. Panginoon, binibigkas ko po ngayon ang pananampalataya. Ako'y ligtas sa inyo. Ako'y hindi iiwan. Ako'y hindi pababayaan. Ako'y mahal ninyo at walang anumang bagay sa mundo ang makakapaghiwalay sa akin sa inyong pag-ibig. Sa bawat sugat ko, may kagalingan kayo. Sa bawat pagkatalo ko, may tagumpay kayo. Sa bawat dilim ko, may liwanag kayo. Sa bawat kawalan ko, may kasapatan kayo. Salamat, Panginoon, dahil kahit wala na akong maibigay, sapat na para sa inyo ang aking puso na nagmamahal at nagtitiwala. Ama, sa pagtatapos ng panalangin kong ito, isinusuko ko po ang lahat sa inyo. Lahat ng problema, lahat ng takot, lahat ng sakit, lahat ng hindi ko maintindihan. Hindi ko man makita ang buong larawan, naniniwala akong ginagawa niyo ang lahat para sa aking ikabubuti. Alam ko pong darating ang panahon na ang mga sugat ay gagaling, ang mga luha ay mapapalitan ng kagalakan, at ang mga dasal na parang walang sagot ay magiging mga patotoo ng inyong katapatan. Kaya't ngayon, Ama, pinipili kong sumamba at magpasalamat kahit hindi pa tapos ang laban. Pinipili kong purihin kayo kahit hindi pa dumarating ang kasagutan. Pinipili kong sumigaw ng ikaw ang aking Diyos at sapat ka na. Dahil alam kong ang inyong presensya ang pinakamahalaga sa lahat. Ito po ang aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.